Programang tunay na serbisyo publiko na nakaka-touch ng puso.
Nagpapatuloy ang paghatid natin ng tamang impormasyon, tamang serbisyo at inspirasyon. Ito ang Health and Travel at Serbisyo Publiko. Ako pa rin ang iyong agarang serbisyo lady, Dr. Hilda Ong, ang Philippine Standard Time ay ganap ng 9:05 ng umaga, 9點空5分早起. Magandang umaga kay John Michael, sa lahat ng mga nakikinig sa DWPL 1242 kHz, sa mga nanonood po sa Facebook at sa YouTube channel na Hilda Ong Agaran Serbisyo Lady. Batiin ko rin ng umaga si Jerry Divina, Rosemary Cu, Manuel Yucho, kay Ruby Tan, kay Angelo Redaha. Yan po, ayan, lagi po yan nanonood po. At ngayon naman ay September 11, 2025, araw ng Martes. Ginugunita ng buong mundo ngayong araw na ito ang 9/11 o ang September 11, 2001 terrorist attack sa United States. Nakita natin sa pagyayanig ito kung gaano kayang makapanakit ng hindi naniniwala sa kapayapaan sa pamamagitan dialogo. Naway makalipas ang dalawang kalahating dekada ay nagsimula nang maghilom ang mga sugat at mapapait na alaalang idinulot ng malagim na teroristang gawain at sana hindi na ito maulit pang muli. Ngayon naman, ipasadahan naman natin ang mga headlines ng mahalagang balita na dapat ninyong malaman.
Buong linggo mababasa ang column ni Doctor Ministry in Alternative Medicine, Hilda Ong sa Remate. Ang inyong lingkod, nasa internet din, www.remate.ph. Doctor Ministry in Alternative
Remate, ang dyaryo ng masa. Remate Online, www.remate.ph. Ang number one pahayagan ng Global Pinoy.
Narito ang mga headline.
Buong linggo mababasa ang column ni Doctor Ministry in Alternative Medicine, Hilda Ong sa Remate. Ang inyong lingkod, nasa internet din, www.remate.ph. Doctor Ministry in Alternative Medicine, Hilda Ong. Hindi lang pang radyo, pang dyaryo.
Remate, ang dyaryo ng masa. Remate Online, www.remate.ph. Ang number one pahayagan ng Global Pinoy.
Narito ang mga headline.
Buong linggo.
DICT nagbabala sa posibleng holiday mula Facebook at iba pang platforms kapag hindi sumunod sa regulasyon. DOF itinanggi ang 28 million na utang mula sa South Korea para sa proyekto ng tulay. PhilHealth nagbayad na sa unang partner pharmacy para sa gamot program. Gel natuklasan para pigilan ang pagkalagas ng buhok dahil sa chemotherapy. Narito ang mga detalye.
Ito ang balita. Ito ang balita sa pangunguna ni Dr. Hilda C. Ong. Ito ang balita.
DICT nagbabala sa posibleng holiday mula Facebook at iba pang platforms kapag hindi sumunod sa regulasyon. Nagbabala ang Department of Information and Communication Technology o DICT at ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center na posibleng makaranas ang mga Pilipino na tinatawag na holiday mula sa Facebook at iba pang online platforms kung patuloy na hindi susunod ang mga ito sa mga regulasyon ipinatutupad ng pamahalaan laban sa online harm. Sinabi ni DICT Secretary Henry Aguda na kasalukuyan masusing binabantayan ang Facebook dahil dito nagmumula ang malaking bahagi ng mga naiulat na mapanirang nilalaman ng at pekeng balita. Bagamat malaking tulong ito sa pagkokonekta ng milyong-milyong Pilipino at sa pagpapatakbo ng mga online ng negosyo, dala rin di umano nito ang pinakamalaking bahagi ng problema. Ayon naman kay CICC Deputy Executive Director Renato Paraiso, na bagamat may koordinasyon na ginagawa kasama ang mga social media at e-commerce platforms, hindi magdadalawang isip ang pamahalaan na ipatupad ang pansamantalang pagpapasara kung magpapatuloy ang hindi pagsunod, lalo na kung may kaugnayan sa pambansang seguridad at posibleng destabilisasyon. Binalaan din niya ang publiko na maaring mawala pansamantala ang ilang platform hanggang sa tuluyang sumunod ang mga ito sa regulasyon.
Ang tinutukoy na holiday ay maaaring makahulugan na temporary blocking o suspension ng mga platforms upang mapigilan silang sumunod sa batas. Layon nitong tugunan ang pagdami ng bentahan ng mga ipinagbabawal na produkto katulad ng illegal vapes at ang mga mabagal na aksyon ng mga social media companies sa pagtanggal ng pekeng balita. Kung maipatutupad, malaki ang magiging epekto nito hindi lang sa personal na komunikasyon ng mga Pilipino, kundi pati na rin sa negosyong depende sa Facebook at iba pang platform para sa e-commerce. Ang plano ng DICT at CICC ay inaasahan magbubunsod ng debate ukol sa internet freedom laban sa government regulation dahil nakataya rito ang balanse sa pagitan ng kalayaan sa paggamit ng social media at seguridad ng publiko. Para naman sa isang eksperto, maaaring makapagdagdag ng panukala sa ngitngit na nararamdaman ng taong bayan sa gitna ng eskandalo sa mga flood control projects at akalain nila bahagi ito sa pagkontrol sa karapatan sa pagpapahayag ng kanilang saloobin. Para sa akin, parang hindi ito maganda kapag gagawa sila ng holiday. Pwede sana suspension sa individual, sa kanya-kanyang Facebook, pero hindi lahat. Kasi di naman lahat nagpo-post ng fake news. Katulad po sa atin, tayo po ay nagbibigay ng tamang impormasyon. Kasi kanina kasama ko po taga-DENR, ang pinag-usapan tungkol po sa International Coastal Cleanup. So, wag sana ilalahat. Kasi lalo na ngayon, baka lalo na yung mga taong galit sa nangyayari, lalo na dito sa mga flood control, itong nangyayari dito, parang kapag ka, siyempre maraming nagko-comment kung ano napapanood nila. Kasi napanood nila sa Facebook, sa YouTube, o sa Twitter, o sa Instagram. Kung yan po ay ang gagawin po ng gobyerno, ng DICT, o ng dito po sa CICC, kung magkakaroon po ng holiday, kumbaga lahat as in parang blackout, wala muna, suspended lahat ang platform. Sa tingin ko baka ito ay baka magdulot po ng galit sa mga taong bayan. Yan sa opinion ko. Kasi lalo na ngayon, paano yung iba, ang ngayon ay e-commerce na. Lahat ay, kumbaga ang negosyo nila ay through Facebook na ngayon. So maraming nag-online selling, maraming, kumbaga merong mga product, pero registered naman ng FDA, meron iilan-ilan hindi. Pero madadamay ang mga gumagawa ng legal. So ito ay talagang makakaroon ng malaking malaking debate to. Marami magagalit. Kaya dito, kay kumbaga sasabihin nila, parang nawala na tayo ng freedom of speech o wala tayong kalayaan sa paggamit ng social media. So ito ay sana pag-aralan mabuti at kausapin muna yung mga online, yung kumbaga ito, ang mga, siguro kung sino yung admin na tutukan nila ang mga, kung alam nila ito ay, kumbaga ito ay fake news, dapat yun ang ano nila, yun ang kumbaga magkakaroon ng suspension. Pero alam ko ngayon, parang ano, parang sa tingin ko, kahit nasa Messenger, kapag ka gumagawa ka rin ng mga hindi magagandang salita o ano, o basta kung kayo ay may ginagawang nakikita nila hindi tama, si Meta mismo ang mag-aano sa'yo, magsususpend sa'yo. So, wag sana gawin ng pamahalaan na wag sana ilalahat. Ito ay para sa akin personal opinion na lalo na ngayon, mainit na mainit itong issue ng flood control projects. Kasi pagka ano, isipin ng mga sa mga ano, sa lalo na ngayon ang mga tao ay lagi nakatutok sa kanilang cellphone, na doon nanonood. Alam mo ba, ang napansin ko ngayon, kung ako nga eh, never na kami nagbubukas ng telebisyon. Hindi na kami nanonood ng TV. Kasi mostly, nasa ano na kami, nasa iPad, o kaya naman mostly ang pinapanood ay Netflix, YouTube, o sa Facebook na lang, nag-scroll. Hindi, meron nga kami TV, pero naka-display na lang. Kasi, ano, hindi, minsan naman, hindi malinaw. Unlike sa Facebook, kahit saan ka nandun, napapanood mo. Kung di mo naman napanood ang news, katulad ngayon, kung di niyo napanood ang interview ko kanina, mapapanood ninyo ulit after the program. So, ito ay hindi katulad ng dating panahon. Kapag hindi kayo nakinig sa radyo, na-miss mo na. Pero ngayon, mapapanood mo pa rin. Mapapanood mo lahat na napag-usapan kahit na hindi doon sa oras na yon, meron kayong ginagawa, walang problema. Ganun na kasi ang social media. Sana pag-isipan mabuti ng DICT itong pagkakaroon ng holiday, sa tingin ko hindi magiging magandang impacto. Siguro makipag-ugnayan na lang sila sa FDA, na si FDA tumutok sa Facebook, tutukan nila sa Facebook yung mga sa tapos malakas daw ang bentahan daw sa Twitter o sa Instagram. Kapag nakita nila na yung produkto ay hindi ano registered sa FDA, ayun na, kontakin na kaagad ang Facebook na i-block o ano, kumbaga i-suspend itong account na to. So isa pang balita pa tayo.
Ito ang balita. Ito ang balita sa pangunguna ni Dr. Hilda C.